Kami, kwentuhan, of course, catch up. I haven't seen Kathryn in a long time, almost a decade. Hindi naman, siguro mga seven years. So, kwentuhan lang, kwentuhan about shoots. Excited na daw siya sa Elena. Tapos tinanong ko si Mommy Min, sabi ko, Mommy Min, Elena, kung hindi lang si Inang yan, ha?
Wala namang bahid ng wala namang bahid ng lungkot si Kathryn nung wala.
Wala ka. Sticky, mango sticky rice nga, oo, wala, wala.
Kain lang siya ng kain lang siya ng kain. Ay, stress eating ba yung ginawa?
Oo, wala. Tsaka wala rin kami pinag-usapang current issue.
Wala nang iyak.
Personal meron, pero walang current issues.
Walang iyakan mode sa
Wala. Tawa lang kami ng tawa.
Hindi ka sumagot sa tanong tungkol sa love life. Sumagot si Lisa, silang ano, ikaw.
Wala, zero. Zero naman ako parati, di ba, Mildred?
Yes.
Zero love life, pero hindi ako nababakante, ha.
Pero R
Ay!
Love life, pag, pag love life.
Iba yon. Iba yun, ha. Oo, iba yun.
Pero R S, kasi may I I mean open naman si Kathryn dun sa mga post niya na umiinom siya talaga. Nag-inuman din kayo sa Thailand?
Ay, hindi kasi ako umiinom, Rey, eh. So, kain talaga lang, tsaka kwentuhan.
Ah. Hindi mo siya nakitang ano?
Oo, ah, ano kasi ako eh, ah, mostly kain. Alam yan ng mga press friends ko na I'd rather enjoy eating, eating, kain. Tas pagdating na ng gabi, inuman, hindi na, di ba legal nga ang ganun doon? Hindi rin ako nagganon kasi wala talaga akong bisyong ganun eh.
So gusto sabihin, Ray, nagwalwal.
And I'm sure Kathryn also wouldn't drink eh. Hindi na, umiinom ba si Kathryn?
Oo.
Hindi ko alam eh.
Meron naman, siguro mga wine-wine.
Mga wine, mga gano'n, mga
Ah, social drinking lang. Pero it would, you know, everybody naman, except for me, I think everybody naman drinks eh. Pero ako lang talaga.
Pero sa Thailand, walang ganon. For, for the record.
At tanungin mo yan sila, Blessy, uminom ba tayo na nag-Thailand? Di ba hindi?
Puro kain.
Khao San lang, kain. Laughing gas.
Yes, yes!
So, nung magkasama kayo ni Kathryn, kain lang kayo, mahilig siya sa kain, eh.
Nag-laughing gas lang sila. Kain and chika.
Mahilig siya sa mga maanghang ano?
Hmm, chika lang. Tom yum.
Oo, tom yum.
Oo. Chika lang, chika lang, oh, chika lang, chika.
Kumusta siya totally na nung nakita mo?
You know, she's still the sweetest. Promise ah. That's why sabi ko nga eh, dati kasi ang tawag ko sa kanya, baby cat. Kasi nung when I met her, fifteen or sixteen. Wala pa sila ni D J noon. Tawag ko sa kanya, baby cat. Tapos sabi ko ngayon, ngayon hindi na kita pwedeng tawagin baby cat. Sophisticated woman ka na. Kuya R S naman, Kuya R S naman. Ganun lang, ganun lang ano. Pero, sino?
Pero kayo ni Daniel nagkita na? Af- ni Daniel after nung wala kayong communication.
Hindi ko alam. Ah, kami?
Oo.
Hindi.
Ay.
Si Kathryn nga, hindi ko nakita in seven years, six years, seven years.
Dun lang kayo nagkita sa Thailand? Hindi talaga yung plano na
Kita lang, tapos chika-chika na, oh, meet up, meet up. Al, nakakatawa nga kasi, pagbaba ko ng hotel ko, kakalapag lang namin, na nilapag lang namin yung bag namin. Sabi ko sa mga kasama ko, kain muna tayo sa Platinum. Kain tayo Platinum. Naglalakad ako, sabi nung guard ko, Sir, si Kathryn. Eh, ang turo ng guard ko pag ganun. So, nakatingin ako sa malayo, Kathryn! Kathryn! Sumisigaw na ako, yun si Kathryn! Kathryn! Hindi ko alam, nandyan na pala sabi, Kuya R S!
Ah.
Andito ka na pala. Sabi ko, akala ko nandun ka. Sabi ko, tinuro ni Guzman doon eh. Tapos yun, chika-chika na kami. Tapos, alam mo, magulat ka.
Kasi tuloy-tuloy lakad namin. Pero may mga times, titigil kami, kwento. Ang daming pa-picture sa kanya, ibang lahi. Ibang lahi. As in, hindi Pinoy. May mga Pinoy din. Which is uh, expected. Pero may mga ibang lahi na, na sabi ko kay Mami Min, grabe si Kat ah.
Asian superstar.
Grabe, grabe.
Most followed na yun, eh, 'no, sa Instagram.
Grabe, sabi ko, grabe. Kasi may lalapit, i- ibang tono yung salita, so alam mo hindi Pinoy. Can I have picture? Ganyan. Go Kat, picture muna kayo.
So did you ask kumusta ka? Siyempre usually mga Pinoy agad nagtatanong
Hindi, hindi. Hindi, hindi. Hindi, hindi. Alam mo, hindi talaga.
Minsan lang
She would open up to me if ever, pero hindi. So, I, I respected that. So, kwentuhan lang kami talaga. Ang pinaka nasabi ko lang talaga sa kanya, you're a very good girl.
Ah.
Hindi ba?
Pero isang araw lang Yeah.
Yan lang sinabi. Tapos nagkwentuhan kami about Dolly. Si Dolly kasi kaklase ko, I mean, hindi ko kaklase, kasama ko sa U P. Ang magkakabatch kasi si Dolly, si Eugene Domingo, ako, si Harlene, si Direk Rico. Yun, kami, Candy Pangilinan, kami magkakabatch. So, sabi ko, kamusta si Dolly? Ay, okay, alam mo, ang bait-bait, ang ganyan-ganyan. Nakatrabaho ko na pala siya before sa isang serye, teacher ko siya ngayon, co-star ko na. So, yun lang pinagkwentuhan namin. Tsaka yung Elena.
Pero isang beses lang kayo nag-bond or dalawa isang be isang araw lang kayo nag-bond?
Again? Hindi, same hotel kasi kami.
Ah, kaya almost everyday.
Oo, everyday na kami nakikita, no, chika kami paggabi. Pero syempre, pag walang tao, nagkikwentuhan lang kami. Yun. Tapos kain lang and chika. Yun lang naman talaga eh. Ayun lang naman talaga kaligayahan ko, kain lang and chika.
Ayun. R S, kumusta ang